Pipila ka sa dili pa Pasko hapit na mahuman ang konstruksyon sa iganting Christmas tree sa may Fenty Circle nga nahimo ng landmark sa syudad. Ingon, niining panahuna. And ang report ni Nico Serino. Human sa break sa eleksyon o kalagkalag balik-trabaho na kini mga trabahante sa dakong Christmas tree sa Fuente Osmeña pinaspasay ang trabaho sa 110 feet ng kahoy. Si Brendon Cabarubias, nagsilbing team leader ang nag-design sa Christmas tree. Bibana-bana ng mga 85% na kini nga natapos. Ikatulong tuig na niya kini sa pag sa design sa maong kahoy, nag gisponsoran sa inilang kumpanya o subuanon nga negosyante gisugdan ang construction ni ato Oktubre 1 pa. Apan aminado siyang malangan sab sila panagsa labi na kun mag-uwan. Kumuwan ma lag uskadlaw mura nag mura ah, uh, na mga duha kaadlaw. Kaya kay siyempre di may di may ka wiring, di may ka sa tower kay uh, outside outside ko man ta. Sa outside nga Christmas tree. Ba? ko pinaspasay. Pinaspasay dyan, among kabirapan, sa kung madilim eh. Karong tuiga mabantayan ang mabulukon nga disenyo sa kahoy, gikan sila kung stars sa ibabaw, nga rainbow o color o ang mga accents o nakabitay nga dekorasyon. May magsilbing workshop ni Santa Claus Usab nga giporma, dugang atraksyon o angulo para sa mga social media posts. Rainbow design gani, para at colorful sa ato ang Christmas tree. Dili lang sa kaya sa Christmas tree, hasta sa atong live ba? para indot para sa mga bata kay mo shag na po check hindi hindi team ug aron magsilbing double celebration ang Christmas tree gisiguro usab nila nga maka-incorporate sa Santo Niño alang sa umaabot na sinulog ug fiesta senior karong Enero Matod sa tagduma nagtinguha sila nga mga petsa 20 ning buwana ma ready na ang kahoy alang sa sunod-sunod nga testing sa suga nga himuon sa Disyembre 1 himuon ang formal nga lighting sa higanteng Christmas tree dungan sa pagbukas sa Pasko sa Sugbo Celebration. Uba ni Marlon Melgazo, Nico Sereno. Balitang Bisdak.